No. Good morning. It's Monday. Uh, say good morning.
Good morning.
<laughs> Uh, it's Monday, back to school, back to work sa karamihan. Uh, tapos na yung long week holiday, long week vacation. Uh, ayun, kaya nandito tayo sa traffic ngayon, no? So, ihahatid natin si Pixar sa school. And then, uh, later on po pala, uh, babalik tayong Takoyadon. Kasama natin yung mga kaibigan ko. So, uh, matitikman din nila si Takoyadon and doon mismo sa store natin sa San Pedro. So, may mga Takoyadon kasi dito sa Las Piñas eh. Pero dadalhin natin sila sa S M San Pedro. So, ayun. Almost here, Pixar. Kuya, pwede dito. Sa likod yung bag.
Sir, sir.
Oo.
Okay, go.
Sa likod yung bag.
Sir.
Pixar, wait for kuya, okay? Salamat! Bye, Pixar! Okay. Ito si Pixar, oh. Kasama ni Kuya. Yan. Yan si Pixar, yan. Okay. Okay, nandito na sila.
May chips ah. M C X tayo.
Sa ano yan, bibigay natin.
Saan?
Sa, sa staff natin.
M C X tayo?
Oo. Oo, tuturo ko. Pero magkita muna tayo sa ano ni Dave, sa Petron Evia Ko-Convoy.
Sa si Dave.
Oo. Ayan.
Training. Six Sigma?
Ah, ayos yan. Dagdag credentials yan. Guy, kamusta? Puta, Teo.
Eto, nag-buhat na ako kanina. Nagbuhat ako kanina. Okay na.
Okay.
Naka-recover na kagad.
Oo. Ito nga po pala si Ryan, ang ating ano, tagapagligtas ni Engay. <laughs> Ano, David? Ano, mga hindi pa kayo nagsikain?
Oh, chicken or egg po.
Yan.
Yun po yung madalas namin.
May isang nito. Kuya. Tayo. Guys. Ha? Kano?
Ayan na, nag-o-order na. Et,
Salmon, gusto ko to salmon.
ah, doon, sa ta- eh, Octagon. Nakita mo si Octagon. Oo, oh, sige. Oh, ito po yung order ni Engay. Ay, masarap to. Creamy bacon.
Ah,
Ano tawag dito?
Creamy bacon.
udon. Oh, yung bacon ano nila.
Parang noodle nga.
Sarap yan. Ayan, guy, oh. Talagang lamon, ha? <laughs>
Eh, nagplanuhan eh, di ba?
O, pwede pa umabol. Baka bitin, eh.
Why we also
Yan, wala pa yung order namin, eh. Waiting kami. Hindi nagpa-franchise yan. Company owned. Oh.
Lang, ano po, iba yung sa'yo ah.
there are
Parang ano rin to, ah.
Parang puro pork no ah.
with the
<laughs> Mukhang di ka makakalakad.
Ayan ang order ni Dino, oh.
to identify different
Yakisoba, gyudon, pork floss din.
internet, find out and try to provide respective account.
Pork floss takoyaki. Oh, si David naman. Ano naman ang in-order mo? Ah, okay.
Yakisoba, gyudon, ah, takoyaki.
Oo.
Right? So by Women, they do not talk about only lean or quality
Ano natin yung ano?
Ito lang sa akin, beef and chicken teriyaki.
along with the right
Siyempre may halo-halo tayo.
count the defect, and if I can count the defect,
Naglilista ako ng take out.
Hindi, okay na yan. Okay.
Sinulat mo na yung sa'yo? Kaya na sa akin. Sulat mo na yung sa akin. Dino, o Ryan naman.
So this is ground on which net lies.
Ikaw na, Ryan.
Okay, ano. Mga kanya-kanyang hawak, oh.
Pakita mo rin sa'yo.
Ayan.
Dalawa.
Take out.
Yung bitbit ni Eduardo kay Ed for me.
<laughs>
Yung para kay Ed, si Eduardo na raw magbibigay.